Dumako naman tayo sa gamit ng gitling. Ayon sa ortograpiyang pambansa, ang gitling ay ginagamit upang maiwasan ang kalituhan at mag-ugnay ng salita. Narito ang mga gamit ng gitling. Una, ginagamit ang gitling sa pag-uulit ng salita. Halimbawa, araw-araw, gabi-gabi, sira-sira, iba-iba. Sunod na gamit ng gitling ay sa paghihiwalay ng katinig at patinig. Halimbawa, pag-asa, tag-init, mag-isa. Sunod na gamit ng gitling ay sa bagong tambalan. Halimbawa, lipat bahay, pusong martir, amoy pawis. At para sa ating mini activity, paano isusulat ng tama ang mga sumusunod? Ayon sa K W F, ang gitling ay parang tulay na nag-uugnay ng mga salita upang maging malinaw ang kahulugan.